Anong ginagawa niyan dito?
Eh, love, sensya ka na eh, biglang hinatid dito ni Eden. Eh, di ba namatay yung tatay nito?
Alam mo kung saan nagbabagay sa yung pagkain? Doon, madaming basurahan doon.
Isa ba itatanggol mo tong batang pasupang to? Makakatikim ka sa akin.
Ano? Unfair mo naman! Parehas lang tayo may anak sa iba!
Sa tingin mo, matatanggap ko yung anak mo?
Ah, Virgo, pasensya ka na ha. Kailangan ko na talagang ibalik si Zia sa iyo eh. Kasi simula nung namatay yung una mong asawa eh, hindi ko na kaya ding alagaan yung anak mo. Tsaka mag-a-abroad na rin ako. Wala nang titingin kay Zia. Kaya,
Eh, Eden, sana man lang nagpasabi ka na ngayong araw para at least sabi ko sa asawa ko. Pero, wala namang problema. Anak ko naman to eh. Tsaka, darating naman din talaga yung araw na kukunin ko talaga yung anak ko.
ah, nga pala, ito na yung mga gamit niya. Ah, aalis na rin ako kasi kailangan ko ding maghanda na eh.
Condolence pala sa kuya mo.
Salamat. Zia, magpakabait ka ha.
Anak, okay ka lang? Anak, parang hindi ka pinapaliguan ng tita mo. Si tito mo.
Alam mo, Toy, sa susunod, yung mga ganong laban sa basketball, pag nasaktan ka, suntukin mo agad. Nung panahon ko. Pag nang nakakita ko palang patingin-tingin sa as, anong ginagawa niyan dito?
Eh, love, sensya ka na eh, biglang hinatid dito ni Eden. Eh, di ba namatay yung tatay nito? Eh, wala na akong choice kundi kunin yung anak ko. Tsaka, dapat lang naman talaga na inaalagaan ko tong anak ko eh.
Ngayon, pakialam ko dyan. Ah, dapat inaalaga.
Teka nga lang, teka nga lang! Sige, pumasok nga muna sa, sa kwarto. Dali, sige.
Ah, Utoy, mabuti pa pumasok na sa kwarto.
Kailangan ba talaga sa harap ng bata magaganyan ka? Babae yung anak ko, oh.
Ano ngayon? Paalisin mo yung anak mo, ha? Ayaw na ayaw ko yung makikita dito.
Hindi nga pwede! Anak ko yun! Sino mag-aalaga doon? Namatay na nga yung tatay eh!
Wala akong pakialam lalo sa tatay niyan. Basta ilayo mo yan.
Napaka-unfair mo naman. Yung anak mo, pinatala mo dito, wala akong reklamo. Tapos yung anak ko, magre-reklamo ka?
Malamang anak ko yun eh. Kung di mo paalisin, pahihirapan ko yung anak mo.
Subukan mo na maghiwalay tayo.
Yung gamit ng anak mo!
Oh, baby, oh, subo mo na ako, oh. Favorite mo yan, di ba? Mm, ayan, show me.
Ah, anak, papasok na si Mami, ah. Marimar, pwede bantayan mo na maayos si Sia, ha? Tsaka, kung pwede, ilayo mo muna dun sa asawa ko tsaka sa anak niya kasi alam mo naman.
Sige, mama. Huwag po kayo mag-alala, ma'am. Ako po bahala sa alaga ko.
Teka lang, bakit walang gulay? Anak, kailangan kumakain ng gulay, ha? Marimar, mag-grocery ka mamaya, ha?
Sige, ma'am. Bibili ako ng gulay, ma'am, para makulay ang buhay.
Sige na, papasok na ako sa work, anak, ha?
<laughs> uh, sige, ma'am. Stay safe. Stay put, ma'am. Hmm, eto na pahuling siomay na natin ito. Paulit-ulit na lang tayo sa kakakain.
Oy, bata mabaho.
Ay! Oh my gosh!
Ba't mo kinakain yan?
Ay, Otoy, mas mabuti pa. Kumain ka muna. Maupo ka dyan. Mm.
Hala, papasabihin dyan sa bata ngayon, bahong-baho. Alam mo kung saan nagbabagay sa yung pagkain? Doon, madaming basurahan doon.
Ay.
Madami doon.
Ay, Otoy, grabe ka naman.
Papa, oh! Nakakain dito, di man natin pamilya.
Talaga?
Ay, sir, kumain na po kayo, sir.
Ha?
Ipaghahanda ko po kayo ng pulutan. Ay, pagkain, sir.
Eh kung hampasin kaya kita!
Ano ba yan, sir? Ay,
Takot?
Ako, huwag mong dinadaan sa biro, ha? Alam mo naman na ayaw ko sa batang yan, di ba?
hindi ko
Ano?
hindi ko alam, sir. Eh.
Ano di mo alam? Anak yan ng mama sa iba. At ikaw, ha? Huwag mo ipipilit sarili mo dito, ha? Kahit kailan, di ka namin matatanggap. Ha? Ang baho-baho mo! Atuhin ka pa! Ano, pinakabayaan ka doon? Uy, sige, hampasin kita dyan eh. Titingnan mo masama, ha?
Ay.
Ha?
Ay. Siya?
<laughs>
Oh, ano?
O ano? Ha? Gusto mo kumain?
Bakit?
Halika, halika.
Ayoko na, sir. Puntahan ko lang po yung bata.
Takbo! <laughs>
Anak, anong sunod? Katsong nga lang yun. Gratihin mo. Ako bahala sa'yo pag nagreklamo, ha?
Sa susunod pa, bahala dyan.
Sige.
Siya? Ayos ka lang ba, ha? Pasensya ka na, ha? Wala akong magawa para ipagtanggol ka. Tatagan mo lang yung loob mo, ha? Konting tiis lang.
Bakit ganyan po sila sa akin?
Pasensya ka na, pero mahirap kasi ipaliwanag, eh. Hayaan mo na yung mami mo yung magsasabi, ha? Wala kasi akong karapatan para sabihin sa'yo yung mga bagay-bagay, eh. O siya, sige, ganito na lang. Tatawagan ko yung mami mo. Sasabihin ko sa kanya kung ano yung mga nangyari ngayon. Sandali lang, ha?
Oh, sa ulo ka eh, no? Tatawag ka pa eh, no? Ah, hello. Ah, bakit nasa akin? Eh, nakitawag kasi ako kay Marimar. Actually, wala akong load eh. Oo, oh, okay lang lahat dito. Siyempre, inaalagaan namin yung anak mo. Kahit pabigat, pabigat sa dibdib ko. Ah, sige, sige. Maliliit ka. Oh, mas maganda kung maliit ka. Para pagdating mo, tulog na yung anak mo. Ah, sige, bye-bye.
Ah, sir, mauna na po kami.
Ano mo na? Ano to? Ha? Gusto mo ba gusto mo ako to?
Ah, sir, tinatawagan ko lang po si ma'am kasi yung stock po kasi natin sa mga, yung mga grocery po, kulang na po kasi, sir.
Para saan? Para saan? Kuha. Isa pa. Isa pa ba yung tatanggol mo tong batang pasupang to? Makakatikim ka sa akin.
Ah, ano pong klaseng tikim, sir?
Sira ulo ata ito eh. Ano ba gusto mo? Ano yung patikim ko sa'yo? Sige.
Ano, ano po ba yung ipapatikim niyo?
Ah. Ano nga yung gusto mo?
Wala po, sir. Wala po. Sorry po, sir.
Gusto mo pakain ko sa'yo ito? Ha? Ayusin mo ha. Tandaan mo. Papasok sa'yo ito.
Ah, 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 baby, pasensya ka na, ha? Hindi ko nasabi sa nanay mo. Eh, kita mo naman yung reaction nung ni sir. Nakakatakot yung itsura niya. Para akong, para akong kakainin. Nagdadragon siya eh. Pero hayaan mo. Mamaya uuwi na rin naman yung mami mo eh. O siya, sige, ganito na lang muna. Punta ka muna dun sa kwarto mo. Baka mamaya makita ka pa niya dito eh. Babalik yun eh. Siya, sige.
Anak, bakit ka umiiyak?
Minahuli po ako ng mag-ama doon.
Hinuli ka? Ano sinabi nila sa'yo? Ha?
Ampon daw po ako.
Ampun. Huwag ka umiyak, anak, ha? Sorry, ha? Iwanan ka ng... Sandali, ha? Love! Charles, lumabas ka dito! Anong ginawa mo, ha? Pati mo naman bata!
Bakit nga ba, ha?
No! You tell me! Bakit nga ba? Bakit? Dahil anak ko siya sa una?
Oo!
Ano? Unfair mo naman! Parehas lang tayo may anak sa iba!
Sa tingin mo, matatanggap ko yung anak mo?
Tinanggap ko yung anak mo! Wala akong reklamo, minahal ko yung anak mo! Parang tuloy ko anak!
Yan o ngayon. Kahit anong mangyari, di ko tatanggapin yung batang yan!
Sobra ka na. Hindi mo kaya yung ginagawa mo!
Ah, Charles. Ah.
Buti naman dumating ka. At sa wakas naman, dadalhin mo na yung bata papunta sa inyo at wala na akong problema. Di ba? Kung bakit nandito ka?
Oo. Oh. Tumawag sa akin yung apo ko. At inaapin niyo raw.
Dapat lang naman sa apo mo yan eh.
Oo, Charles. Kukunin ko na yung apo ko.
Mabuti pa nga.
At hindi lang yan. Kasama yung anak ko.
Ba, teka. Parang malabo naman mangyari yan.
Bakit malabo? Ha? Ito mo kasi, hindi ko na kaya yung ginagawa mo sa anak ko. Mas pipiliin ko yung anak ko kaysa sa'yo.
Teka lang. Paano kami ng anak ko? Alam mo naman na wala akong trabaho, di ba?
Eh, problema ko yun? Ha? Kalalaki mong tao, umaasa ka sa akin. Ang yabang-yabang mo, hindi mo kayang buhayin yung sarili mo, pati anak mo.
Eh, sa'yo lang ako umaasa eh.
Yun na nga eh. Sa akin ka umaasa pero hindi mo kayang irespeto, pati anak ko. Ah, sige! Huwag magalala. Kita palalayasin dito sa bahay na pinundar ko. Kawawa ka naman eh. Walang matitirahan yung tambay na katulad mo. Pero sasama kami kay Papa.
Ano, Charles? Ikaw yung lalaki, di ba? Tapos ano? Yung anak ko bumubuhay sa'yo?
Pakalalaki ka, Charles.
Tara na.
Gab. Kala mo kung sino itong mga to eh. Okay lang. Marimar! Kala mo ah, wala akong mapapangasawa. <laughs> Marimar!
Yes, sir.
Ah, alam mo kasi, wala na akong asawa eh. Baka, pwedeng, ikaw na lang. Wala na rin naman akong ipapasahod sa'yo eh.
Ah, sir. Alam naman po nating dalawa na si ma'am po yung bumubuhay sa inyo. So ngayon, wala na po kayong ipapasahod sa akin.
Bilang asawa, ayaw mo ba?
Bilang asawa, sir. Ay naku, sir, na-realize ko kasi, sir, na ano, sir, eh, mas importante pa rin talaga yung pera. So total, sir, alam naman natin dalawa na ikaw umaasa lang kay ma'am. So wala ka na ipapasahod sa akin.
Ay, ito! Gusto mo? Ha?
Hmm? Ano yan, sir? Ah? Hmm. Freeze! <laughs> <laughs> At ngayon, isa na namang kahindik-hindik at kagilagilalas at sensitibo ang inyong napanood sa araw na ito. Itong kwento na ito, <laughs> tumak, umiikot. Itong kwento na ito ay handog namin sa aming mga suki na manonood. <laughs> Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa P O T G Studio. <laughs> Naway! Naku! <laughs> Nakuha ninyo! Kung meron mang aral ang kwentong ito. <laughs> Pero merong aral ang kwentong ito. Gusto niya bang malaman kung anong aral nakuha sa, sa kwento ito? Dapat matuto po tayong tanggapin ang ating mga anak kahit na hindi po sa atin ang ating... Kami po ay na... Kami po ay taos-puso nag-aapasalamat sa inyong lahat. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, maaari po kayong mag-like, comment, and share. At kung hindi niyo naman nagustuhan, siyempre, i-share niyo pa rin. <laughs> Ano? Ha? Hindi niyo ba i-share? I-share niyo na para tanggalin na to. <laughs> Baka ako'y masapak pa dito. <laughs> Pero ayun na. Ayoko na, sir. Hindi ko na kaya. Pati ba naman pagkababae ko kukunin mo? Diyos ko, sir. Ma ano, ano ba naman? Marami pa namang mga iba putahe doon. Bakit? Ano, ano? Bako gagawin mo asawa, sir? Tingin mo ba, sir? Masarap ka ba, sir? <laughs>
Ba't di mo i-try? Para malaman mo.
Ay, nako, sir. Sige, sir. Mas buti pa mag-impake na lang ako, sir, ha? So, <laughs> bye, sir.
Hindi mo sa ginagano ko.
Ang ganda.